Okay ni tiyan mo?
Hmm?
Siya.
Okay na daw tiyan mo? O tiyan o liig?
Ba't yan, kuya?
Tiyan, sabi dahon. Tiyan, iniinom kasi yan dahon.
Liig, kuya.
<laughs> Ilalagay. Bayabas?
Di ba sabi mo nag, ano, kumuha din ako ng luya at saka kalamansi.
Aray ka, aray, aray.
Hmm. Oo.
Tonsel.
Ah, oo, ano, kumusta na?
Okay naman.
Oo.
Nag-antibiotic ako.
Oo, sabay naman antibiotic na. Di, maganda talaga, nakakaluwag ng lalamunan. Yung luya. Sa gabi, yan ang ininom ko. Malamig man yan o mainit. Antipasma. <laughs> Oo, kasi madaling araw pa lang, yung sinasalubong ko na yung lamig eh.
Gusto mo rin umupo na. Hindi abot.
Hindi mo abot, ha? Kinabahan ako nito. Gaano, sabi ko, hindi na kami masyal, ah. Oh, naka-uwi kami, hindi alanganin. Dapat nagpunta pa kami sa ano eh. Ikot pa sa Papa eh. Hindi na. Tumagal kami dun
Insufficient. Ay, naku.
sa Imperial. Na-deny si kuya mo.
Deny.
Saan kayo nakabili?
Sa palengke na sa
Video ko din na deny. <laughs>
Bakit?
Imperial sana.
Adesa. Adesa, mura. Yan sa may Jumbo.
Hindi ko alam.
Bakit?
Bago lang kasi kami dito. Dapat pala. Pero maka-apply si kuya mo, ano, sa July.
Nang?
Appliances kuya, magkuha o lugar.
Ah, okay.
Eh, sabi ko, kay Larry.
Hindi, meron ka na residential.
Kaya wala doon si Ma'am Kate.
Ah, wala.
Kahit sabi niya man, sabi ng isa, hindi man daw pwede.
Yo, saan ba naka-address yung ID nyo?
Kasi sabi ko,
Ay, kaya naman pala.
Davao kuya.
<laughs>
Hindi, tsaka sinabi namin dito na kami. Kaso sabi na ng ano, <clears throat> deny.
Kahit na, kailangan may ID mo dito. Oo, deny kasi yung ID mo, nasa Davao.
Na
<laughs>
ano, tsaka inano din na approve yung lahat ng application kaso nakalagay doon dapat 1 year kami muna dito.
Oo.
Wala pa man kami 1 year. Tapos sinabihan kami doon na kung gusto daw talaga namin, o ano daw, 3 months daw balik kami mga July, pwede daw.
Kaya kailangan dito ka na boboto.
Kasi 1 year na eh.
Oo, sabi ng ano, sabi ng isa, bakit po may kakilala daw ba? Kasi sabi ko, sinabi ni, di ba sinabi mo si Ma'am Kate? Kasi dito kumuha yung kapatid ko.
Sa'yo, 1 kilo.
<clears throat>
Ha?
Yeah.
Kukuha ka?
May fish pa po ako.
Kapis ka pa.
Okay.
Okay, yeah. Balikan mo lang mamaya.
Mm.
Okay, ah.
Ipoy naman nun.
Mm. Kasi ako dito kay
Nanay.